Pagtatalaga ng Sarili sa Banal na Puso ni Hesus. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Puso ni Hesus, bukal ng lahat ng biyaya, sinasamba kita, iniibig kita, at ako'y nagsisisi sa lahat ng aking mga kasalanan. Iniaalay ko sa iyo ang puso ko. Gawin mo po akong mapagkumbaba, mapagbigay, malinis at laging handang sundin ang inyong kalooban. Igawad mong mabuhay ako sa iyong pag-ibig at para lamang sa iyo. Ipagsanggalan mo po ako sa gitna ng mga panganib. Aliwin ako sa gitna ng aking kapighatian. Gawaran ako ng kalusugan sa aking pangangatawan. Pag-alalay sa lahat ng aking mga pansamantalang pangangailangan. At ang inyong pagbabasbas sa lahat ng aking mga minimithi, adhikain at mga gawain, at biyayaan po ako ng banal na pagtawid sa kabilang buhay. O Pinakamaawaing Hesus, itinatalaga ko ang aking sarili ngayon at sa lahat ng panahon sa inyong kabanal-banalang puso. Hesus na may maamo at mapagkumbabang puso, gawing ang puso ko ay matulad sa inyong puso. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.